Pa! Bugin na natin! Uy, video! <laughs> Ito yung bata, oh. Ito mo, wala siyang pakialam sa dadaanan niya. Woo! Ingat ka talaga. Ayan na! Ayan na! Hello! Hi, kamera! Woo! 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 Woo!
Ah, Raider one fifty, tutuloy na. Ha? Ang gasolina. Ah. Dito tayo. X C S. Uh, boss, ano X C S full tank? Uh.
So, mashallah, isa sa magandang bondings ng mag-asawa, yung ganito, no? Mura lang dito. Yung bike riding dito, yung dalawang uh, seaters, ano lang to, one hundred pesos for only thirty minutes. So, sulit na yon. Uh, exercise para sa legs. Diba? Tapos kasama mo yung ating uh, camera woman. Yeah. Woohoo! Romantic! <laughs> So yun, isa pa mga samut-sari. Pag pumunta kayo rito, may tindahan ng taho. Uy, sisa ako. Wow! <laughs> So, subukan nyo to. Yung uh, isa sa mga special na taho dito, yung strawberry.
Sorry. Ha?
Subukan nyo, sarap.
Dito na lang picture niyo namin. Parang dumaan eh.
<laughs> Ang ating rider.
Bismillah. So, Parating na tayo sa La Union. So hindi na natin kinukuhanan yung uh, mula dun sa bahay sa may Sampaloc. Tapos uh, nag-take off kami sa Masjid Ibn Abbas. So ito yung mga kasama natin, alhamdulillah. Yan na. So paakyat na tayo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Welcome to Benguet Province! Woohoo! Allahu Akbar. Sila Usuya to ah. Sila Usuya oh. Ayun. Oo nga eh.
So dito mga kasamot-sari, pag uh, nagpunta kayo rito, yung boat riding is uh, two hundred fifty in thirty minutes. Ngayon, kung ikaw yung marunong ka naman magsagwan, kaya ang gawin mo, ikaw na para makatipid. Pero kung gusto mo ng safety at uh, mas uh, naiintindihan natin na mas kabisado nila yung lugar dito, yung pagsasagwan dito. So mas uh, additional lang tayo ng one hundred. So totally three hundred fifty para dun sa apat. Pero sabi nila hanggang limang tao yun sa bangka, no? Kuya, kumusta? Uh, anong uh, masasabi mo sa pang-araw-araw mong ginagawa?
Okay naman sir, kalakasan.
Kalakasan ba? Uh, hindi ba nakakadagdag to ng kagwapuan? Hindi na, pwede rin. Ah. Dami ka nami-meet na mga tourist.
Marami sir. Marami yung vlogger.
Vlogger din. Pero pinakagwapong vlogger ang na-meet mo?
Norbin po.
Si Norbin, akala ko ako eh. <laughs>
Woohoo! <laughs> Paahon na oh.
Welcome to Botanical Garden! <laughs> So, ang pila tayo mga kasamot-sari. Uh, may entrance fee dito sa Botanical Garden. So, one hundred pesos ang uh, tourist and then twenty-five yung mga bata. Bayad muna tayo mga kasamot-sari. Tapos update ko kayo maya-maya kung anong meron sa loob. So yun, <laughs> papasukin natin ang uh, bulaklak ng Encantadia.
Ito na lang mas maganda.
So dito, pwede nyo pasyalan tong uh, tulay na to, inshallah.
<laughs> Mamut! Pag inabot kayo ng gutom sa loob ng Botanical Garden, meron kayong matatagpuan na tindahan. Yan. So, kung budget meal, baka pwede-pwede na to sa atin. <laughs> Tipid-tipid lang. So, titikman natin ha. Sabihin ko sa inyo kung okay o hindi.
Init na.
Mainit, mainit.
Bridge. Kennon Road kasi ito.
Papunta tayo ng Mines View Deck. Yo, mashallah. Dito na tayo.
Taas kamay nyo na. One.
Mines View. Wow, akbar.
Hindi highest point.
Wow, mashallah. Kalikasan ay biniyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. So ingatan natin upang yung mga darating na henerasyon ay makita pa to.
Woo! <laughs> Wow! Ayan oh, ganda. Sana kung meron tayong drone, no? Wow, ako. Ayun oh. Linggo na. Tatlong pogi, oh.
Wow. Parang yung yung bato, no? Parang patagilid. Hinarangan nila kasi laging may nagla-landslide dyan eh. Yan, harang sa landslide dyan. Ayan, oh, mga landslide mo. Oh, hindi mo alam kung kailan biglang boom. Para kang ano yun, yung binoling. Ah. Dito, pababa. Zigzag eh. Woohoo! Lion's Head! Woo! <laughs> Boom, boom, boom! Lion's Head ba? Ito na, oh. Hanap tayo ng pwesto.
Yun, mashallah. Andito na kami sa strawberry farm.
Strawberry.
So, seven hundred eighty ang kilo pagka nag-picking ka rito.
Picking.
Pero sa ngayon, sa ngayon ano, uh, parang walang masyadong bunga.
Ayun na pa oh. Parang ka, kalaki lang nitong Hala.
Ayun, yes! Pipitas tayo mga samot-sari. <laughs> Saan ba? Allahu Akbar. Saan ba? Sige. So yun, no? <laughs> Pitas tayo.
So ito nakuha natin. Inshallah. Kaya lang parang walang isang kilo dahil uh, hindi na nga season. So pakilo natin to kay ate kung magkano, no? Let's go!
Puno daw niya.
So mashallah, no? Yung nakuha namin medyo hilaw-hilaw pa. And ang advice ni ate ay huwag ilalagay sa ref kasi madali siyang masira, magtutubig. So sa mga mahilig sa strawberry tas hindi alam, no, kung bakit madaling masira.
So, kailan namin makakain te, te?
After three days. After three days na mahinog din ito, no?
Opo. Pero pag yung red na red, pwede na po ninyong kainin.
Ay, yung mga red na red na.
Opo.
Uh, sige, kulayan ko na lang. <laughs> Ang kulit, no? <laughs> Sa'yo.
fifty ang isa, ma'am. Sir, fifty ang isa. Gawin ko ng tatlo, one twenty. Sige po.
Sa'yo, mashallah.
Ang sarap.
Natikman namin yung uh, pre-taste ni ate.
Ito po, pinipig po, biko yan po.
Masarap yung uh, pinipig niya.
Masarap po.
Organic. And uh, masarap.
May honey din po tayo.
So, nandito lang siya sa exit ng strawberry, uh, strawberry farm ng Magpik.
Entrance po ng strawberry picking.
Si Ate Rowena.
So, Hi, hi.
So, punta, hanapin siya rito. So, the best. Masarap.
Salamat po.
Thank you rin, ma'am. So, andito na tayo sa gate ng bahay ko. Mashallah, tabarakallah. <laughs> The mansion. Inshallah. Nandito tayo. Baguio City. <laughs> Hello. Hey. Woo! Lakad tayo doon sa kabila. Kaya nga. So mga kasamot-sari, nakakapagod, maghapon tayo nag-ikot, no? Mashallah, tabarakallah. So, palagay ko, dito na natin tatapusin at mahaba-haba, no? Mahirap magpahaba ng video and hindi naman natin ka, talaga kayang ikutin tong Baguio. So, inshallah, kung sa palagay nyo ay eh, meron kayong natutunan at nagustuhan nyo tong video na to, syempre i-like nyo po. At uh, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo na yung notification bell para maging updated kayo sa lahat ng video na aming i-upload. Samahan niyo po kami sa susunod pa mga episode. Inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam!